Yung durian nila dito, wala na rin, oh. Yan yung kasabay ng durian ko doon sa atin. Tumba yung durian nila. Tumba rin yung mga ibang mga nyug nila. Yung mga abaka. Phew. Ito talaga. Talagang ito yung isa sa pinaka-safe na area dito sa amin. Mapapansin niyo yung mga nyug nila, oh. Halos hindi nagalaw kumpara sa ibang mga area. Okay dito. Pero sanla ko lang ito. Ito yung sa akin. Mga mahogany ko. At least marami ang natira. Daming panggatong. Moment of truth. At ito yung mga nasalanta sa akin. Yan yung mahogany dito sa bungad, putol. Yung sanga lang. Ayan. Yung mga nyug ko na dwarf. Whew. Ito yung talagang reality sa buhay natin. Sa aming mga farmers. Sa ito. Sa mga hindi maiwasan na pangyayari. Last na sinalanta kami ng malakas, year 2020, nung bagyong Ulysses. Kung saan yung mga nyug ko sa taas ay may mga natumba at may mga hindi na namunga halos simula nun. Nasaktan ng todo. Eto, Ayan. Nyog na isa. Kubo. Dito ako talagang nag-alala. Ito yung iniisip ko nung bumabagyo. Ayun. Whew. Thanks. At least intact siya. Nakatayo pa rin. Tingnan natin sa paligid niya. Pero itong mga nyog, as expected, wala na talaga. Yung isa dito. Ah! Ayun. Wala. Ayan, ito yung kubo natin. Ah, natanggalan siya ng ilang mga harang. Ginabok. Pero ayos. Yung papaya. Ito. Okay pa din. Yan nga lang, bukas. Oh, bukas nga. Sa loob. Wala. Ha? Nyog. Oh. Ah, ito. Yung mga mahogany na pinapalaki ko. Na panggatong. Kaya sabi ko, hindi pwedeng lumaki yung mga to. Dahil babagsakan niya tong kubo. Pero kahit paano, thank you Lord. Survive tong kubo natin. Oh. Kunti lang, minimal lang yung damage. Yan. Pagbalik natin bukas, saka tayo unti-unting maglilinis dito. So, importante muna na puntahan natin yung ibang area para ma-check natin yung nangyari. Tingnan nyo, pagmasdan nyo yung mga namumuti. Ayan. Yun, yung nasa dulo doon, sanlako yun. Nung kapapa-spray ko this month, last month, yan, lalong luminis. Ayan, problema niyan ngayon sa mga susunod na anihan, ewan kung may mga maaani pa tayo dyan sa area na yan.
Oh, sayang ito. Nagsisimula na siyang mamulaklak oh. Hindi natin alam kung makakasurvive pa ito. Tingnan natin. Kasi usually may mga gantong nangyayari talaga. Ang gawa namin, tatabunan lang namin ng lupa. Yan. At makakasurvive. Pero yan. Yan na yung mga nakikita natin nyog na nakadapa. <laughs> And then tatayo. Unti-unting tatayo yan kung makakasurvive. Dito na tayo dadaan. Ayan yung mga kahoy ko dito. Mga mahogany. Ang dami ring naputol oh. Ah, sayang. <laughs> Daming pangbakod. Ah, daming pagsungrod. Panggatong. Ayan. Naging ganun ang itsura. Dami pa namang bunga. Na, hindi na natin kailangan ng mangahoy na mangahoy. Andito na lahat. Sa gilid-gilid. Kakapanlumo, no? Ilang taon mong hinintay. Tapos magsisimula na silang mamunga. Ito naman yung mangyayari. Yung tulay nila. Naanod. Yun, pwede yun. Malaki-laki yung kwan na yun. May makukuha tayong kwan doon. Dos por lapad. Mas malala ito para sa akin kumpara kay Ulysses. Na grabe rin, pero ito talagang malala. Namumunga na oh. Daming lilinisin. Ayun, pati yun, namumunga doon. Bumigay na rin pala. Ito, ewan natin kung mabubuhay ka pa.
Ayan, pati yung namumunga, oh. Aray. Ito, namumunga na to eh. Ayan, magkatabi sila. Dali din. Pero may mga ugat pa siya. Baka sakali. Oh. Ah! Ama. Papunta na tayo dito sa may abakahan. Ano? Huh? Diyos mio. Iba naman yung direksyon dito. Ayan. Diyan, nasa lanta. Sa parte dyan. Pag ganun, yung hangin. Ayan, ito yung sinasabi ko. Oh, ito yung paborito kong kahuyin. Samak. O binunga sa Tagalog. Ayan. Ako, yung mahogany ko. Ay, mahogany, yung paper tree ko dito. Tingnan nyo, ito 2018 ko itinanim. Ito sila. Ito na yung katawan nila. Malaki-laki na din. Pero, wala, dumating yung bagyo. Ayan. Ito nangyari. Dami nating lilinisan. Oh, pati yung mga sa kabila. Yan, ito yung sitwasyon, no. Yan. Tingnan nyo yung mga nyog nila dyan. Yan. Ganyan ang dulo. Ganyan ang nangyari sa akin dito noon. Dahil yung hangin noon, pag ganon. Kaya sabi ko, yung mga nyug nila dito noon ay safe na safe. Halos hindi nagalaw. No? Kumpara sa akin na talagang grabe yung epekto dito. Kasi paganto yung hangin. Ngayon kami naman yung nasave. At sa susunod, hindi natin alam kung ano naman yung direksyon ng hangin. At hindi natin alam kung ngayong taon ay may mga kasunod pa na malalakas na bagyo. Sana naman wala na. Ayan. May mga natumbang abaka, pero mas konti yung damage.
Ayan. Hindi ko lang alam doon sa taas, sa pinakang gitna, kung anong sitwasyon doon. Puntahan ko mamaya. Ayan oh. Grabe yung mga nyog nila dyan. Nakabantad kasi. Sila yung sumagupa sa hangin. Hindi ko alam kung may mga natumba dyan. Pero makakasurvive lang po yung mga yan. Buko dito. Oh, may nyog. Hindi na ito buko. Pwede nang panggata ito. Ang dami oh. Kuhanin ko mamaya. Dalhin ko rito yung kulong-kulong. Tingnan natin yung mga kapitbahay dito. Daming nyog na nahulog oh. Na dito rin yung mga saging nila oh. Ah, natabunan itong imburnal oh. Imburnal to. Ayun nga lang, natabunan. Ayun na oh. Dami ring natumba dito sa kanila. Oh. Yan, may butas dyan dapat. O dati. May butas dyan. Pero tinabunan nito. Yan na, dito na ang daan sa ibabaw. Sa halip na sa ilalim. So, natutuwa ako na hindi. <laughs> Natutuwa ako dahil una, survive yung kubo. Dito sa area nito, yung mas malawak na area ay konti yung damage. Pero nalulungkot sa akin din yung mga nasira ng mga maliliit na nyog, mga saging, at sa mga kapwa farmers dyan sa kabila at sa ibang mga area na nasalanta yung kanilang mga nyog. Ngayon, okay pa yung ani dahil yung mga nalaglag ay mapapakinabangan. Pero sa mga susunod na anihan, doon na magsasuffer. Doon na makikita yung epekto ng bagyo na to. Dahil marami siyang mga nilaglag na maliliit na bunga na pang next year sana ang ani.
Yun nga lang yung mga maliliit ko. Yan. Natumba. Shh. Tu, laki! Laki! Eto siya. Yan, magpapasko pa naman. Sigurado mga saging, nyog, magmamahal niyan. Iba pang mga prutas na nasalanta. Sili siguro. <laughs> Yung mga may tanim na sili na hindi nasalanta. Swerte nila. Katamtaman lalaki. Yeah. Okay, iniwan ko muna yung saging doon at ilang mga nyog. Naglakad na lang ako. Dito tayo ngayon sa malapit na sa may pinag-iwanan ko ng tricycle. At ito, tinitingnan ko itong mga mahogany. Kahit paano, mga sanga lang yung nabali.
Lagi din, napaputo din sir ti pinatid bay.
Okay, bira.
Oray na ata na, wa mo pangalaan ti ko.
Je, chinsok na tayo, nagrigat ang agpapandar. Sa imbis nga, ada surag to'y kahit awan.
Bago pa ito ya.
Amo pa yan.
Kapilo din
Ito na yung service nung yumao na kinukuhanan nila ng panggatong. Yan, paayon din sa akin, amano din sa akin dahil mababawasan yung mga lilinisan ko. Makakatulong pa tayo. Ayan. Oo. Marami, maraming panggatong. Pati doon. Pasyalan ko na dito sa gitna. Dito ako medyo kinakabahan. Dahil merong mga nyog dito na sasagupa, sumagupa siguro sa hangin. Oh, dumaan din yung meron tayong puso ng saging dito. Do, kunin ko na rin to mga maliliit na to. Pakain sa mga alaga natin. Ayan. Mga saging natin dito. Buwal na rin. Nakahamba lang sila dito sa daanan.
Ay, sus, ito. Tanim ko na ito noong 2018. Itong mga mahogany na to. Ha, mahogany. Itong mga pepper tree. Talagang inalagaan ko to. Nililinisan ko nung maliit pa para magdire-diretso, maging tuwid. Kaso, wala, hindi niya kinaya. Si Pepito. Whew. Ganon din yung isa, oh. Ayan, yung kuprahan natin, buhay pa. Hindi nailipad yung mga bubong niya. Ganon din tong kubo dito. Ayos. Survive sila. Ah! Ayun. Nangyari. Naputol lang sa dulo. Itong nag-isang durian dito. Ayan siya, oh. Ito din, naputol yung dulo. Yan, ito yung nadaanan ko kanina na sinasabi ko sa inyo na napakaswerteng pwesto. Talagang kahit ano yung direksyon ng hangin, halos nakalilim, nakalingad, sabi nga sa Ilocano. Itong nyugan na to. Kaya always ito yung halos hindi nagagalaw. <laughs> Minimal lang yung damage kung sakali man, kumpara sa mga damage na pinakita ko sa inyo kanina. O, tingnan nyo, pati yung mga tanim dito na ano, kakao. O, halos hindi mga nabali. Kumpara dito na bali yung dulo. Ito, yan, humambalang sila sa mga daanan. Mga sanga-sanga. Dito na tayo dumaan para makita natin magkabila. Anin, kawawa. Phew. Kukunti na nga naaanis sa area na to. Dali din. Ala. Ano yun? Ito yung kaparehas niya doon sa una nating pinuntahan kanina na nasa lanta.
Ito, kabilang side, safe din palagay ko to. Kasi tingnan nyo, nakatabing yung bundok. Wala. <laughs> Kawawang mga nyog. Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Okay, dito sa side na to. Kagaya rin dyan sa kabila. Sa side na yan, sa pinuntahan nating una kanina. Lahat okay. Halos. Kumpara dito, sa side dito. Pero may mga ilan na hindi masyado. Oh. Pero dito sa parte dito, grabe. Yung mga senior citizen ko ng nyog. <laughs> Na mahina ng mamunga. Na ganyan na naman. Tapos yung mga tanim ko, dito na mga kapalit sana. Yun oh, nabunot-bunot din oh. Nasa laula din. Ha. Ayan. Talagang sobra yung hangin. Ayan, so bumalik ako dito sa pinagtibahan ko kanina. Kinuha itong mga kasama niya. Yung mga nasa gilid ng kalsada din ng mga nyog ay kinuha ko na rin kasi mawawala yan, pupulutin ng iba na dadaan. <laughs> Itong mga saging na hindi pa magulang kasi natumba yung mga puno nila, kinuha ko na rin. Kasi pag nahinog yan ay kakainin din ng mga alaga rin yan. At yan na. Dito ko na tinatapos yung video. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.